Mga lods, tingin tayo ng isda. Marami. Galing dito yung tubig. Papunta dito, natangay sila. O, tingnan nyo, lods, oh, ang laki-laki mga lods. Ayun. Wala tayo ng isa, dalawa, okay na yun. Nakatakot. Dami. Dito yung iba mga lods. Nakahuli pa tayo ng isa. Ito na yung isa. Ito, patay na yung isa, oh. Marami yung mga lods, ang lalaki. Hindi pa to scam. Totoo po to. Nawawa ay lang kasi yung mga pan. And then iba, oh. Dami. Dami mga idol. Isa lang yung nahuli natin. May patay na nga, oh. Ito yung iba mga lods. Pag hindi madala ito, baslayin natin. Pag binaslay kasi, pag sinisita ng pulis, pag nakita. Nagsitago na sila. Dito ka na sa gilid, mayroon dito ang lalaki. Bumaba na. Dami mong idol yun. Ito pasaw na. Ang lalaki. Wala.
Kuha tayo ng baslay mamaya. Kuha kasi sinisita ng pulis. Huwag mo dyan pulis. Tingnan nyo idol, oh. Ang laki oh. Dito lang yan sa gilid nagtago. Ang daming isda. Ito yung iba oh. Ay, wala. Bumaba na sila. Kuha tayo ng panghunting. Babalikan ko yan.